Oh, hi, son. Nandito ka na pala. Kumusta ang araw mo?
Una-una ho. Nasapak ho ako.
Oh, good, good. At ikaw naman, pwede bang itabi mo muna yung prinsipyo mo? Makakain ba yung prinsipyo niyan?
Ilang beses ba natin ito pag-uusapan? I told you then, and I'm telling you now, hindi ako magpapakurap. <laughs> Oh, iho. Oh, ayos naman ang school mo.
Eh, Dad, talo eh. As usual, nabulol ako nung kausap ko si Jenny.
That's my boy. Oh, very good, very good.
At saka ma, yung bike ko, binangga.
Ayos lang yon, anak. Ayos lang yon.
Ano, dyan? Kita-kita na tayo mamaya. Sige, Fred. Alis na ako.
Fred! Fred! Uy!
Aling Kagidad!
Uy! Ay!
Dito na naman kayo.
Oh.
Baka may makita kayo ng security guard eh. Alisin naman kayo.
Okay lang yun.
Ay, sandali.
Uy. Ay. Salamat ah.
Naku, Mami. Sabi sa inyo, ayoko ng ham sandwich. Ayoko niyan.
Ayaw niya ng ham sandwich.
Ano niyan?
<laughs> Anak ko, anak ko.
Ayoko niyan.
Ah, anak niyo? Sige.
Anak ko. Ay, yung gwardiya na yan, kilala naman ako niyan. <laughs> Alam niya, nagmamalimos ako dito. Nagmamalimos nga ako eh.
Okay lang ho yun.
Uy.
Dali. Ito ho.
Huh? Thank you ah. <laughs> Bye-bye mo ah. Sige.
Fred, ano man nawiwi na sa'yo matandang yan? Ha? Oh? Ha? Oh, ha? Ha?
Tignan mo naman oh. Si Dayang yan, wala nag-aalaga sa kanya.
Hoy!
Diba?
Bagay.
Tabi!
Ay,
Hoy, Fred! May dumi ka, oh.
<laughs> Uy, ensimada.
Bye! Baduy! Huwag mo nga pansinin yan, baduy na yan. Yuck!
Ayan! Ayan! Babae!
Fred, huwag mo na silang pansinin. Uwi na tayo.
Alam mo, hindi mo na dapat pinagpapapansin yung mga yun.
Hindi ko sila pinapansin eh. Ako pinapansin nila.
Huwag ka mag-alala. Alam mong may kasabihan tayo na ang taong maliit ang utak, maliit din ang kinabukasan.
Eh, sobra naman sila.
Sige, mamaya ha.
Oo, sige, mamaya. Ano mamaya?
Sa computer, di ba?
Ah, okay, mamaya.
Pero ikaw si Godofredo Alfredo, attorney at law.
Yun na nga. Kaya hindi ko magagawa yun kasi ako nga si ako.
Eh, paano tayo ngayon? Paano? How? Oh, hi, son. Nandito ka na pala. Kumusta ang araw mo?
Unang-una ho, nasa pako ako.
Oh, good, good. At ikaw naman, pwede bang itabi mo muna yung prinsipyo mo? Makakain ba yung prinsipyo niyan?
Ilang beses ba natin ito pag-uusapan? I told you then, and I'm telling you now, hindi ako magpapakurap. <laughs> Oh, iho. Oh, ayos naman ang school mo.
Eh, Dad, talo eh. As usual, nabulol ako nung kausap ko si Jenny.
That's my boy. Oh, very good, very good.
At saka ma, yung bike ko, binangga.
Ayos lang yon, anak. Ayos lang yon. At isa pa, yang si Attorney Hailili na yan? Hailili Hailo? Naku, ang yaman-yaman na niya.
Eh, kasi nga mga kurap yan eh.
Excuse pa, ma, magpa lang ako sa taas.
Anak, sige.
<laughs> Sige.
Anak, pero magmerienda ka muna, okay?
Now, you see what I'm talking about?
O ano?
Talaga bang gusto mong ako'y maging kapareho niyang Attorney Halili Hailo na yan? Is that what you want?
What's wrong with that? Mayayaman na sila.
What's wrong with that?
Yung mga asawa nila, nagpapaparlor. Ako ano, yung nagkukutek sa akin, yung cook natin.
Hindi lahat ng bagay eh tungkol sa pera.